So mga katambayan, naglalakad-lakad tayo ngayon dito. Dito tayo ngayon sa Gomez. Yung falls dito banda sa may New Passi. Ah, nagpahinga muna kami, stop over muna. Kasi gawa nga nung nasira yung ating kadena, dalawang beses talaga. Unang-una natanggal <laughs> yung sprocket, engine sprocket, grabe. First time ko na ano yun, naranasan yun. Tapos pangalawa, feeling ko hindi align yung aking tire kasi pangalawa, natanggal na naman mismo yung kadena. Hindi siya naputol, nahulog siya. Kaso lang kinain siya ng swing arm. Kaya nagkaroon ng disalign yung ating chain. So yun, uh, pinoproblemahan pa namin kasi hindi na pwedeng ma-adjust yung swing arm ko sa tire kasi naka-small yung ating K L X, yung swing arm. Tapos naka eighteen, twenty-one, eighteen yung gulungan sa likod. So si Kagawad, no, thankful na humanap siya ng chain kasi kailangan ni Burot para maayos na yung kadena ko ng inner, inner ruler ng kadena para magawa namin ng double lock. So I think andito na si Kagawad kasi kung wala siyang makita eh hahanap sana ako. But hopefully may nahanap siya. Ito na siya. Yun si Kagawad. Puti. Yun aakyat dito. May harap pre! Ay, thank you. Ayan si Kagawad. Siya yung siya yung always talaga na nag-aalalay sa akin pag nandyan ako. Sila yung dalawa ni Ken Ken and then the rest of my teammates. Yan. Pero sila talaga, sila Kagawad talaga yung at sa akin Ken yung nandyan parati. Kasi nga di ba hindi na tayo pwedeng magbuhat, hindi na tayo pwedeng mag rush. So pag-iisipan ko pa mamaya kung sasabayan ko sila sa Sitio Puti o hindi.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Depende sa kondisyon. Yes.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Baka mamaya malalaspag na naman tayo. Tayo makakyat. So thankful. Nakahanap si Kagawad ng kadena na luma. Halika, punta natin. Yan, doon kami. May paluto kami dito. Ewan anong pinaluto nila, baka manok. Pero parang imposible. <laughs> Yan. Meron na.
Tambayan ni Paul, sama-sama tayong maglakbay. Sa kalsada, kabukiran, ilog at karagatan. Tambayan ni Paul, Halina at tuklasin ang magandang tanawin. Tambayan ni Paul, Tambayan ni Paul. Maglakbay at sumaya. Tambayan ni Paul, Tambayan ni Paul.
Iba na yung handa guys. Sasako na. <laughs> Dapat may baon, laging tinapay. <laughs> Mahulog lang ang lahat, wag lang ito guys. <laughs> Mayor moves lang yan. <laughs> So let's go. So dito na portion, isa-isa dito kasi dito yung dinaan namin, dinaanan namin na madulas. Pero ngayon parang mainit naman kasi walang ulan. Kaya siguro kaya, pero dapat dito isa-isa eh. So I'm still with Ko Wang. Yes, power siya ngayon. Power Ranger. Ken Ken. Likod una. I'm next with Jun.
Dalawang beses tayo na tanggalan ng kadena. At nandito tayo ngayon sa falls. Dito banda kina Gomez. Yan. Ito sa taas na bahagi. So ito yung mga kaberks natin ngayon. Halos K L X lahat. Pati mga driver, mga power. Yan. <laughs> Yung motor natin naiwan sa ilalim kasi inaayos. Ito yung pinaka mga power sa kanila. Yan. Ito pa, ito pa, ito pa. Yan.
Why ka pinutol kanina to?
Power.
Aray, sa balay, hindi ko na to.
<laughs> Hindi na makakadina.
Damo to sa balay mo, tat dalawa ka pares to.
So, inaayos namin yung mga yung kadena ko ngayon.
Talaga nabagsak ako dyan. Pupupupupupupug.
Stop it. Get some help.
Okay, pre. Okay, pre. Dala.
A few inches later.
Kabit-bit. Ay, puta. Ay, ikaw lang guide. Ikaw kapot. <laughs> Hindi ko kabalo. What? What the fuck? Damn! So mga katambayan, nag horseback riding tayo. Yan.
<laughs> Yes. Sige. Sige. Heng, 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 heng. <laughs> Kay. Call. Call. <laughs> Sige, sige, una, una ka. Din banda, dire dito. Isa lang nagwaan niya, ga. Isa lang guwaan niya. Dito gyapon na sa ila. <laughs>
Ilang kabutang, Rek.
Kaya ni ga?
Rek, dali na tamana.
<laughs> Dire lang, dire lang, dire lang. Yeah! <laughs> Uta.
Katambayan na yan, Rek. Mataba ni.
Thank you.
Mm.
Naop mo, Ken, ang gasolina, Ken? Ha? <laughs> Yes, kabayo. Thank you, ga.
Ari, oh.
Grabe mga lito kasaka. <laughs> Oh. Tapos liko ta.
Ah, uh, body kami, body kami. Ikaw? Ah, sige, sige, body ka mo. Gani. Oo, gulang naman na siya. Tabokon ta to ba oh? Kay mga tabok mabalik. Ay wala kagalit ang nagliga dabi. So it's new day, another day, another vlog, another trail, and another trail site. So andito kami ngayon sa Sitio Puti pa rin. Actually kadugtong lang siya or part of dong trail namin nung last week kung saan yung mga sakuna na nangyari, which is naulit ngayon. <laughs> Pero syempre hindi na tayo masyadong laspag kasi
Pwede na!
medyo kaya natin yung mga ano, wala masyadong rats ngayon eh. Medyo taas lang.
Tignan natin.
Mataas lang, kailangan mo lang ng power ng motor mo. Dapat may tiwala ka sa power. Power Rangers ng motor mo. Ano yung tubig natin. So that's the technique. So ito na nga, nakita ko na yung bundok na tatawiran kasi sabi ko kanina, tatawid kami sa kabilang bundok para mababa ulit yung inakyat namin last time. Kasi ang mangyayari, iikot kami doon. Kung saan kami umakyat last week, bababain namin yon. Sabi ko napakalalim nung ano, nung bababain, tapos may aakyatin na naman para matawid yung bundok. Meron palang shortcut dito, ano maganda. So ayun na si Kuya Ganggang. Feeling ko ang dami ng matataas na ano, portions ng aakyat-akyatin doon. You know. And pamaya, bomba na naman tayo. So babalikan ko kayo mga katambayan. Ganggang, galingling na to.
Woo! <laughs> Nice. Tama kita desisyon ko panubaan ko ma. <laughs> Unog, uno. Yes. Nakarating na kami. Yun guys. Kung makita yung bundok, doon kami galing. Yun, nandun sila, may motor doon. Bababa.
Sige, singgit ka na, sige, singgit ka na, gang.
So, overview kung nasaan kami ngayon at gaano kami kataas. Yan. Yan, tanaw na tanaw mo ang ano ni Koy? Norala, Surallah? Norala. Yan. Norala. Baba kami dyan mamaya. Diyan kami pag ganon.
Nagibilin ko dire guys.
Yan guys.
Nagibilin ko dire guys. Kasi, kasi pamilyar ka mo sa liquation.
Oh.
Tao nyo lang ah.
Yan. Kayo na bahala kung ano yun. Tandaan nyo lang to ito.
Bilin ko sarili ko ah.
<laughs> Yan.
Bilin ko agi namon din.
Sa sobrang tuwa namin sa aming pag-akyat, ay di namin napansin na sa mga oras na ito ay dumidilim na ng unti-unti ang langit at nagbabadyang uulan. At dito na nga nagsimula ang aming kalbaryo.
Sige, pre. Sige, pre. Boy, dito no. Dra, pre.
At dito na nga nagsimulang lumuha ang kalangitan.
Ganda, pre.
Dahil sa ulan, nagdesisyon ang grupo na mag-backtrail na lang dahil umuulan na. At ito ang desisyong aming pagsisisihan. Dahil sa aming pagbalik sabay na bumagsak ang malakas na ulan na nagdulot ng napakadulas na daan. At dahil dito ay inabot kami ng dilim sa ibabaw ng bundok.
Are. Eh. Okay. Gosh. Hindi pre. Damo hilamon. Di lang pre. Ito paano tayo tanggalon man? Wala na lang kagawad pre. Do pabalik to siya. Ha? Matawatan ta.
Halos wala na kaming makita sa mga oras na iyon at tanging ilaw na lang ng iilang motor ng aming mga kasama ang aming tanging liwanag sa dilim. Isa ito sa nagpahirap sa amin sa pagbaba kasama ng napakadulas na daan dulot ng malakas na ulan.
Sige pre, patya lang pre. Ah, sunod ka.
Ha? Hindi ko gapon katapak abi sa kugon. Dapat sa kugon ko magtapak. Yan. Ay, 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 ay. Puta. Nahulog pag siya. Ang ta dito sa tong ano. Baba ko. Ikaw. Hindi pa gid mag-start ang akon nga ano. Gani. Wala dulhog gid.
Hanggang sa apat na lang kami ang naiwan sa taas. Si Uncle Wang, Kenken, Kagawad Kuting at ako, at binubuno ang madulas na daan pababa.
Way na gid kin. Puta. Ha. Pre? Kulbang? Kulbang? Naipit ko pre, dahil lang pre. <laughs> Di ko katindog.
Hanggang sa nagdesisyon na lang kami na iiwan ang dalawang K L X namin ni Kelwang sa taas ng bundok at magbayad na lang ng taong magbababa nito.
Pwede ko patira last pre. <laughs> Ha? Hindi ka kano? Gani. So yung motor namin iniwan na dito. At babalikan na lang. Kasi madanlig na. Puta. Pati boots na ganin, dito ka. Ang galing mo siguro ni. Ako man. Tiniil ta? Ha?
Matapos ang ilang oras na lakaran, dalawa na lang kami ni Kelwang ang naiwang naglalakad sa taas ng bundok pababa. Alas dose na ng gabi nang narating naming dalawa ang paanan ng bundok, kung saan naghihintay ang aming rescue at mga kasama.
Kapaus-us na gani kami. So yan mga katambayan, yung aming mga pinagkatiwalaan ng mga motor ngayon, mga taga dito. Yan sila kuya. Tapos sinundo kami nila Wawa. So hindi ko na masyado na video yung mga sakuna <laughs> sa ibabaw. <laughs> Kasi madilim. <laughs> Yes. So maraming maraming salamat sa mga taga Sitio Puti. Yan. Ha? Maganda yung trail site nila. Naabutan lang talaga kami ng ulan.
Isa ito sa di namin makakalimutang trail na aming naranasan.